Pinasabog umano ng isang warship ng Philippine Navy ang isang Chinese drone. Paulit-ulit umanong nagdi-deploy ang komunistang bansa ng mga drone sa mga islang hinuokupa ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na pinasabog umano ng isang warship ng Philippine Navy ang isang Chinese drone na pinaghihinalaang nagsasagawa ng surveillance at monitoring sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ayon sa report, dineploy umano ng Philippine Navy ang B R P Antonio Luna dahil sa presensya ng mga pinaghihinalaang Chinese drone sa Pag-asa Island at tiyempo umanong nadetect ng nasabing warship ang isang drone na paikot-ikot sa nasabing isla kaya agad itong pinasabog ng hukbong dagat. Sinabi sa pahayag ng Philippine Navy na paulit-ulit umanong nagdi-deploy ang komunistang bansa ng mga drone sa mga islang hinuokupa ng Pilipinas sa West Philippine Sea upang magsagawa ng surveillance sa mga sundalo at pasilidad ng bansa sa nasabing karagatan. Ito umano ang kauna-unahang pagkakataon na gumamit ang hukbong dagat ng surface-to-air missile laban sa isang Chinese drone at nagbabala ang Philippine Navy na uulitin nila ito kapag patuloy na ilegal na manghihimasok ang China sa airspace ng Pilipinas. Iniulat ito matapos sinabi ni Chinese President Xi Jinping na dapat ipatupad ng Coast Guard ng kanilang bansa ang maritime law at kontrahin ang mga kriminal na aktibidad upang depensahan ang territorial sovereignty ng China. Nagbigay ng komento si President Xi Jinping habang iniinspeksyon niya ang command office ng China Coast Guard para sa East China Sea Area at ang performance, kahandaan at kakayahan ng nasabing ahensya na tumugon sa mga sitwasyon. Sinabi ng Chinese President na kailangan itatag at pahusayin ang mekanismo ng koordinasyon at kooperasyon ng kanilang maritime law enforcement at paigtingin ang pagsugpo sa mga iligal at kriminal na aktibidad sa dagat.
Sinabi rin niya na kinakailangan ng kanilang Coast Guard na pragmatikong isagawa ang mga exchanges at kooperasyon sa mga foreign countries tungkol sa maritime law enforcement at aktibong lumahok sa international at regional maritime governance. Ang Chinese Coast Guard ay nagkaroon ng ilang komprontasyon sa mga Philippine vessel sa West Philippine Sea dahil patuloy nitong pinipigilan ang mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal na kung saan ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Sa katunayan, naghain ng panibagong diplomatikong protesta ang gobyerno ng Pilipinas dahil sa paggamit umano ng Chinese Coast Guard ng water cannon laban sa isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naghahatid ng supply para sa mga Pinoy na mangingisda sa West Philippine Sea. Samantala, sa ibang mga ulat, binangga umano ng isang Chinese Maritime Militia vessel ang isang barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea noong mga nakaraang araw matapos pinilit ng Philippine Coast Guard na lumusot sa ginawa umanong blockade ng China. Dineploy ng Philippine Coast Guard ang B R P Sindangan upang imonitor ang presensya ng daang-daang Chinese Maritime Militia Vessel sa West Philippine Sea at habang nagpapatrolya ito, bigla umanong hinarangan ng P C G ng mga Chinese. Pinilit pa rin ng B R P Sindangan na lusutan ang mga barko ng China hanggang sa bigla umanong binangga ito ng isa sa mga Chinese militia vessel, ngunit naninindigan ang P C G at sinabi na hindi sila matatakot sa mga ginagawang panghaharas ng mga Chinese. Tumanggi naman abandonahin ng Philippine Coast Guard ang kanilang misyon at sinabi sa report sa kabutihang palad ay ligtas ang lahat ng kanilang mga crew at nagtamo lamang ng maliit na pinsala ang kanilang barko. Matapos iginihit ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro noong mga nakaraang araw na ang China at hindi ang Pilipinas ang nag-uudyok ng kaguluhan sa West Philippine Sea.
Nagbigay ng pahayag si Teodoro sa mga reporter sa Camp Aguinaldo pagkatapos ng ikawalumpu't apat na founding anniversary ng Department of National Defense at sinabi niya na ang China talaga ang gumagawa at naghahanap ng gulo sa West Philippine Sea. Naglabas ng pahayag ang komunistang bansa habang nagsagawa ang Pilipinas ng tatlong araw na naval at air patrol exercise kasama ang Estados Unidos na sinimulan sa Batanes hanggang sa West Philippine Sea. Inakusahan ng China noong nakaraang linggo ang Pilipinas ng pag-English ng mga foreign forces para magsagawa ng pagpapatrolya sa South China Sea at ito ay nag-uudyok umano ng kaguluhan sa nasabing karagatan at nag-undermine sa kapayapaan at estabilidad sa rehiyon. Sinabi naman ni Teodoro ng interes lamang ng Pilipinas ang kanilang pinoprotektahan at mga karapatan ng bansa alinsunod sa UNCLOS at international na batas na dapat umanong igalang ng China, ngunit sa kasamaang palad ay patuloy pa rin itong binabaliwala. Idinagdag ni Teodoro na magkakaroon pa umano ng mga joint patrol sa hinaharap at hindi ito dapat maging issue dahil ito ay ginagawa sa loob ng karagatan ng Pilipinas at karapatan ng bansa na magpatrolya sa teritoryo nito alinsunod sa international na batas.